dati nagagamit pa sa pamasahe at pagbili ng candy at tusok-tusok ang 25 sentimo ngayon. Abay, bihira na po ha. Kaya ang ilan nagtatanong kung may halaga pa ba ang 25 centavos. Para bigyan na mukha ang balita, Mobile Journal, Mary Mon Reyes. Sa panahon ngayon, every peso counts. Kaso, kasama pa ba rito ang 25 centimos? Mukhang damdaman na nga ang pagtaas ng cost of living sa bansa dahil bukod sa tumataas ang presyo ng bilihin, nagkakaroon din ng problema sa pagpapahalaga sa lahat ng monetary currency, specifically sa mga barya. Batid ng ilang netizens at concerned citizens, may kanya-kanya silang experience tungkol dito. Mayroong hindi tinanggap ang 2 pisong tig 25 centimong parte ng bayad niya sa pamasahi sa jeep. Tila ginawa raw para parang biro ng konduktor yung bayad at sinabing pang over the counter lang daw 'yun. Meron ding hindi na raw binigyan ng sukling bababa sa piso at hindi pinagbibigay alam ng kahera na may butal na panukli. Tama pa ba ito? Pinapaalala at inihikayat ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang paggamit ng publiko ng barya bilang pambayad sa mga transaksyon. Ito ay para mapalawak pa ang sirkulasyon ng mga barya sa bansa. Hindi lang mga paper bills, kundi pati ang coin series, lahat ay legal tender at hindi raw dapat tinatanggihan. Fake news po ang mga nagsasabing hindi nakatanggap-tanggap ang mga septi Opo, Kasama po rito ang mga 25 centavo coins natin o kahit pa ang 5 o 10 centavos. Ani naman ang mga nakausap nating tindera o kahera, hindi nila tinatanggihan ang mga bariyang binabayad. Ay, hindi totoo yun. Ito. Kasi kami, nagtatanggap talaga kami. Pera yun eh. Hindi uh, yun ginawa para display lang o ano. Pera yan eh. Although na hindi, wala na nang nabibili ng benching ko pwede. Pwede naman isukli. Ma, yung iba po hindi, pero ako tumatanggap po kasi pinapapalit ko naman dito sa Mercury Drug. Eh. kailangan kasi nilang panukli yun eh. Batid pa ng ibang establishments, mahalaga raw ang mga bariyang ito, lalo na para sa mga PWDs o senior citizens na mayroong discount sa goods and services po, tumatanggap po. Lalo na po sa mga senior. Usually po kasi mga senior pag may discount, doon po nagkakaroon ng butal na venturing ko. Pero kadalasan po hindi na tinatanggap kaya okay lang ito. Paalala po ulit, every peso and centavo counts po mga kapatid. Gamitin at pahalagahan ng mga ito, mababaman o mataas ang currency nito. Mobile Journal Merimon Reyes po, hatid ang Buka ng Balita.